Ang pagpapatuloy ng ating kwento. Simulan na natin. Baka mamaya hindi kayo makauwi, pagbanta ng isa sa mga ito. Kaya huminto na lang itong si Fidel at dinukot yung laman ng bayong nila. O ito sa inyo na yan. Bihag. Umalis na kayo kung pwede. Wika ni Fidel sa mga ito. Alam naming meron pang laman yan. Kaya ibigay mo na lahat sa amin. Wika ng isa sa mga ito habang nakatitig ng masama sa kanilang dalawa. Hindi pwede pare. Kung kukunin nyo to lahat, may bayad na. Tsaka wala kaming madadala pa uwi niyan. Tugon naman ni Fidel. Ngunit nagtanong ang lalaki kung magkano ba daw ang bayad. At dahil dito, medyo nainis na itong si Fidel. Hindi nyo kayang bayaran niyang nasa bayo. Kaya tantanan nyo na kami. Bakit? Bakit hindi? Magkano ba yan? Kaya naming bayaran yan. Tugon ng lalaki. Isang ulo ng tao ang bayad niyan. Kaya kung ayaw niyo pang umalis, babaliin ko isa-isa ang mga leeg ninyo. Paninindak ni Fidel at dahil dito, takot na takot ang mga lalaki na lumayo sa lugar na yon. Pero lingid sa kaalaman ng kasama niyang si Ador, hindi ang paninindak ni Fidel ang kinakatakutan ng mga lalaking yon. Dahil nakita mismo ng kaibigan niya na habang sinasabi niya ito, nanlilisik ang mga mata nito na purong kulay nagbabagang apoy. Tara na, Ador. Marami palang mga loko dito ah. Wika ni Fidel sa kaibigan niya. At tulala pa rin itong nakatitig sa kanya. At habang naglalakad sila, may sumalubong sa kanila na isang magandang babae. Pero panlalaki ang kasuotan nito. Ah, yun na pala ang anak ng kumpare ni Manoy Pilimon na ating pupuntahan ngayon. Wika ni Ador sa kanya at nilapitan nila ang babae.
Nang makalapit na sila sa babae, kaagad nag-usap ang mga ito. Sa isip-isip ni Fidel, magkakakilala na ang mga ito. Hanggang sa pinakilala siya ni Ador at sa babae. At makalipas ang ilang minuto, naglalakad na nga sila para ipagpatuloy ang kanilang paglalakad. At habang naglalakbay sila, pinag-usapan ng dalawa ang tungkol sa baol na tinatago ng ama ng babae na ipakuha ni Tandang Pilimon. Hanggang sa nadapo sila sa isang puno ng mangga na may nakataling kabayo. Fidel, nasabi pala ni Susan na bago tayo tumuloy sa bahay nila, may kukunin pa kami sa kubo ng lolo niya. Gusto sana kitang isama sa aming pupuntahan, kaya lang hindi tayo magkasya sa kabayo niyang dala. Kaya kung okay lang sa'yo, antayin mo na lang kami rito. At pagbalik namin dito, saka tayo tumuloy sa kumpare ni Manoy Pilimon. Paglalahad nito. Ah, ganun ba? Walang problema. Mag-aantay na lang ako rito. Sagot naman ni Fidel. At umangkas na nga sa kabayo ang dalawa. Habang tumatambay siya sa lugar na yon, napapansin niyang merong mga taong animoy merong pinapanood na laro. Sinisipat niya ang nangyayari at lumapit siya ng bahagya rito. At nang makalapit siya dito, ay may tigbakay pala sa lugar. Labanan ng mga manok panabong. Lumapit siya ng tuluyan rito para panoorin ang laban. Pero paglapit niya dito, namumukhaan niya ang ilan sa mga lalaki doon. At yun ang mga lalaki na humarang sa kanila kanina. Nang mapansin siya ng isa dito, agad nitong tinawag ang ilan pa nitong mga kasamahan. Sabay-sabay itong lumingon sa kanya. Kaya naman, ganun na lamang ang kaba niyang nararamdaman. Saan ka pupunta? Hindi ka taga rito, tama? Tanong ng isa dito. Oo nga, hindi ako taga rito.
At ano naman ang pakay nyo sa lugar na ito? Di ba kayo yung kanina? Ah, galing kami sa sabungan. Doon oh. Sa kabilang baryo lumaban lang kami. At ngayon, nakikinood lang. Hindi ako pumunta rito para maghanap ng gulo mga kaibigan. Tugon niya. Dahil lumapit ka rito, ibig mong sabihin, lalaban ka ng sabong? Sige, tatapatan namin yang manok mo. Wika nito at pinapakita sa kanya ang manok na lalaban nila. Agad namang kinuha ni Fidel ang kanyang manok na may dalawang panalo sa sabungan. At habang nag-uusap sila ng mga lalaki, may lumapit sa kanila na isang matandang lalaki.
Hoy! Ano bang ginagawa ninyo? Huwag kayong ganyan sa mga taong napadpad rito.
Wika ng matanda. Wala kang pakialam kaya umalis ka na dito, tanda. Lalaban siya ng sabong.
Ha? Huwag ako! Alam ko ang mga ginagawa nyo rito. Ano bang ginagawa sa'yo ng mga animal na to, iho?
Wika ng matanda paglapit dito. Ah, wala naman manong. Lalabanan ko lang sila ng tigbakay. Kaya sana, ikaw na lang ang humawak sa manok ko. Sagot niya. At pumayag naman ang matanda sa gusto niyang mangyayari. At matapos ilagay ang tari sa manok, nagsisimula na nga ang laban. At nang bibitawan na ang mga manok, ay namangha ang matanda sa alaga niya. Dahil pagbitaw nito sa lupa, ay agad itong nagpapakawala ng atake sa kalaban ng walang tigil. Hindi nakaganti ang kalaban dahil sa bilis ng mga pangyayari. At nung kunin na ni Fidel ang pusta, nagsisitawanan lang ang mga kalalakihan.
Bakit ka ba lumaban ng sabong sa mga yan? Eh mga tuso yan dito eh.
Wika ng matanda. Sige lang manong, kung ayaw nilang magbayad, itong bihag na lang ang kukunin ko. Ah, salamat pala sa'yo. Wika niya sa matanda. Pero nang akma na sana siyang umalis, ay hinarang siya ng isang lalaki. Subalit mabilis itong napigilan ng matanda. Hinawakan nito ang buhok ng lalaking humarang sa kanya at sinampal ito ng matanda.
At dahil sa ginawa ng matandang yon, pinagtutulungan siya ng mga kalalakihan. Pero nagulat si Fidel sa lakas ng matanda. Dahil kaagad nitong napatumba ang dalawa sa mga lalaki. Pagtumba ng dalawa, agad sumugod ang isa pa sa mga lalaki. Nang akmang hahampasin na ito ng tubo, kaagad itong nasalag ng matanda gamit ang kanyang kamay. At kaagad binigyan ng isang malakas na suntok sa may mukha nito. Subalit habang ginagawa ito ng matanda, may humawak sa likuran na tatlo pa sa mga lalaki. At nang masipat ni Fidel na hindi na makagalaw ang matanda, kaagad niyang binitawan ang bayong tsaka tinulungan ang matanda. Habang tumatakbo siyang papalapit dito, nag-uusal na siya ng kanyang kamao pangkumbate. Pagsapak niya sa dalawang lalaking humawak sa matanda, ay tumalsik ito na para bang hinampas ng kung anong bagay. Nang makita siya ng pinakamalaki sa grupo, nasipat niyang gumagalaw-galaw ang bibig nito na para bang nagsasalita. At sa isang iglap, bigla siyang nahawakan sa liig nito at iniangat. Dahil sa dami ng karanasan niya sa pakipagbuno, kaagad niyang nalusutan ang bagay na yon. Dinukot niya ang mata ng lalaki, kaya nabitawan siya nito. At nang makita niya itong nagsisigaw sa harapan niya, kaagad niya itong sinapak sa mukha. Napaatras ang lalaking yon at napasandal sa puno ng kahoy. Nang biglang sumigaw ang matanda, na umilag siya. Paglingon niya sa kanyang likuran, nakita niya ang isang lalaking may hawak na pamalo. Inambahan na siya nitong papaluin sa ulo. Mabuti na lang dahil kaagad niya itong nasalo. Nang masalo niya ang hawak nitong pamalo, agad naman siyang nakahanap ng pagkakataon para ibalibag ang lalaki. Pero kaagad din itong nakatayo at nag-unat ng kanyang liig.
Matapos nun, sumugod ito sa kanya ng buong lakas. At mahahalata mong sanay na sanay ito sa labanan. Kahit anong atake niya sa lalaking yon, bigo niya itong matamaan. Kaya umatras siya ng bahagya at binasa ang galaw ng mga paa nito. Nang malaman niya ang galaw na yon, saka pa niya natamaan ito ng suntok. Halos mapaluhod ito sa lupa dahil sa bigat ng kamao niya. Nang mapagtanto ng mga lalaking hindi nila kakayanin ang husay ni Fidel, isa-isa din yung nagtakbuhan at inakay pa ang napipilayan. Pero habang tinititigan niya ang mga lalaking papaalis, may nasipat siyang isang lalaking nakatitig sa kanya, hindi kalayuan sa lugar. Nakasuot ito ng itim na kasuotan at may talukbong sa ulo nito.
Maraming salamat sa tulong mo, iho. Ay, ang sakit ng katawan ko. Ako nga pala si Mio.
Pagpapakilala ng matanda. Fidel nga pala. Ah, maraming salamat din Manong sa tulong mo. Pero mukhang kailangan ko nang umalis. Wika niya at agad nang naglakad papalayo. Pagbalik niya sa lugar kung saan siya iniwan ng dalawa, nakita niyang naroon na ang mga ito at dala na nila ang baol. Fidel, saan ka ba nanggaling? Hinanap ka namin kanina pero wala ka. Kaya nagpasya na lang kaming kunin na ang baol sa ama ni Susan. Wika ni Ador. Ah, pasensya na kayo. May pinuntahan lang akong nagaganap na sabong eh. At hindi ko akalaing mapapalaban ako sa mga lalaking nangharang sa atin kanina. Wika niya sa dalawa. Ano? Yung mga lalaki kanina? Buti walang nangyaring masama sa'yo. Mga bataan pala ni Timyong yung mga lalaki kanina. Kilala ni Susan ang mga lalaking yun. Tara na nga. Baka mamaya babalik yun para gantihan ka. Wika ni Ador. At dali-dali na silang umalis sa lugar. Pagdating nila sa bahay ni Manoy Pilimon, agad naman nilang binuksan ang baol na yon. Pagbukas ni Manoy Pilimon sa baol, bumungad sa kanila ang samot-saring tari ng mga manok. Lahat ng mga gamit para sa sabong ay naroroon. Ngayon, Ador, pumunta kayo sa bahay ni Timyong. Sabihin mong singilin ko ang panalo ko sa nagdaan naming laban. Naalala niyo ba ang naganap na paligsahan sa nagdaang linggo? Nadala niya ang panalo ko bukod sa papremyo. Kaya puntahan niyo ngayon, ngayong araw mismo. Sige po, Manong. Itong inaanak mo, maiwan lang ba dito? Wika ni Ador. Hindi pwede. Sasama ako sa inyo. Sagot naman ng babae na si Susan. Nang araw na yon, ay agad silang nagtungo sa lugar nila Timyong. At habang naglalakbay sila, napag-usapan nila ang tungkol sa mga lalaki na humarang sa kanila. Dahil sa paggulpi mo sa mga bataan ni Temyo, paniniguradong sikat ka na ngayon sa lugar nila. At ang tungkol sa manok na nagawang nagpapatalo sa kanilang manok. Hindi natin alam ang kahinatnan natin doon. Kaya humanda ka. Wika ni Ador sa kanya. Ayaw kasi nilang magbayad eh. Kaya yung bihag na lang ang dinala ko. Kaya lang nung paalis na ako, sinakal ako ng isang lalaki. Kaya yun, nagkabugbugan kami. Pero alam mo ba na meron akong nakilalang matanda roon? Siya ang tumulong sa akin para matalo ang mga loko-lokong yun. Sagot niya. Okay mga kaermitanyo, hanggang dito na muna ang ating kwento. Sa mga magpa-shoutout pala, nakalimutan ko. I-comment nyo dito sa video nito para mabasa natin sa susunod na video. At puro sabong ang magaganap. Kaya kung bago ka sa ating channel, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para maging updated kayo sa lahat ng ating video. Yun lang. Hanggang dito na lang.